Kasunod na pupunta natin itong Rizal Avenue. Ito yung kwan talaga, marami nagtatanong dito. Diba, gabundok yung basura, oh. Ito, alam niyo yung Carriedo, parang food bazaar yan dyan eh. Pag sapit ng umaga. Kailangan kasi dito kabayan, maliwanag talaga yan para iwas sa kwan, iwas sa hold up.
One of Manila's main thoroughfares ang Avenida. Nagsisimula sa Quiapo, Santa Cruz, Manila hanggang sa Monumento. Alam niyo ba dati dito na sobrang dilim at nakakatakot dumaan? Maraming mga tumatambay dito at saka obstruction. Pero tignan mo naman ngayon, di ba? Sobrang liwanag na. So tara, pasyalan natin. Ito yung next part ng video natin after dun sa Divisoria naman.
Nandito na tayo ngayon sa Recto Avenue. So yung kasunod na pupunta natin itong Rizal Avenue. Ito yung kwan talaga, marami nagtatanong dito. Alam niyo kabayan, itong Rizal Avenue, isa sa mga pagbabago talaga dito ay itong kanya, Center Island, no? Sobrang liwanag na. Yan ba, no? Ito na yung Rizal Avenue. Yan, di ba? Itong lugar na to dati, nakakatakot dumaan dito. Maniwala kayo sa hindi kabayan na maraming tumatambay dito dati. Pero ngayon dahil sa maliwanag na siya, safe na safe na, wala na mga tumatambay dito sa bandang kanan, no? Di ba? May mga kwan dito, ano ba to? Mga beer house. Meron ding hotel dito malapit, oh. Yan. Ito mga ilaw na to kabayan, ito yung kailangan natin sa Recto Avenue. Sana mas marami pa dyan para mas maliwanag. Wala na mga tulongges yan, no? Yan. Isa sa mga lugar dito na nakakatakot dumaan kapag ganitong oras. Ang oras natin ay 11:30 na. Mag alas 12 na. Di ba? Ang liwanag, oh. Tsaka din naman yung sa bandang kanan, di ba? Ang linis. Nandito na tayo sa Ronquillo Road. Yan. Bakit? Saan ka pupunta? After ng Rizal Avenue dito, maliwanag pa rin, no? O, di ba?
So ito guys, tara, U-turn tayo dito sa ilalim. Ito merong U-turn slot dito. Ito lang, medyo madilim to dito eh. Ito yung papuntang Carriedo. Balik tayo doon. Sa ilalim ng tulay ito. At least makita nyo, hindi lang dun sa Rizal Avenue ah. Yung medyo maliwanag. Dito naman tayo. Yan. Maliwanag naman dito. Natin, dami mga kon dito. Tumatambay oh. Sa mga dilim talaga yan yung mga favorite spot ng mga tulongges eh. Ayan, dito tayo sa Carriedo naman kasi one way dun sa kabila eh. Itong Carriedo, corner Rizal Avenue, ito yung nagkaroon ng massive clearing operation, yung pagkaupo ni Yorme. Ito yung mga basura kabayan, no? Ito yung sample, no? Kita nyo yan. Tinatambak nila yan dyan kasi pag dumaan na yung garbage truck dito, saka nila kukolektahin yan. Ganyan ang nangyari dito. Tingnan mo yan, no? Diba, gabundok yung basura, oh. Oh, napuno ng sulat. Pero pagdating mo naman dito, ang liwanag, oh. Yan, di ba? Kaya lang problema lang dito kapag gabi, maraming mga basura. Tingnan yan, basura. Tapos yung mga gamit nila pang tinda dito. Maraming mga vendors kasi dito. Alam niyo yung Carriedo, parang food bazaar yan dyan eh. Pag sapit ng umaga. Tapos, naalala niyo yung si Neneng B, yung sikat na overload yung hotdog. Dito yan, nakapwesto. Oh, ito yung sa ilalim mo. Ito yung pwesto niya. Ganda ng Carriedo ka ba yun? Dami mga kwan yan. Food trip. Patok sa mga kwan din yan. Mga namamasyal dito. Oh, yan yung Carriedo sa ilalim mo. Yan. So dito merong police outpost. Mga nagro-ronda dito yan pag gabi.
Dito ang liwanag, di ba? Tingnan mo yung ilaw. <laughs> Yan yung kailangan natin dito sa Recto, di ba? Parang umaga, no? Ito, kailangan kasi dito, kabayan, maliwanag talaga yan para iwas sa hold up, tambay. Napaka-notorious kasi nitong lugar na to. Yan. Pakita ko sa inyo, oh. Di ba? Ang linis, oh. Yan yung kabayan, i-maintain natin. Basta wala lang mga tambay dito, okay na yan. Oh, kahit maglakad ka dito, safe na safe kahit anong oras. Hindi ka lang safe sa basura kasi yan, ang dami, di ba? Ang gabundok yan. Oh. Ito yung binabantayan talaga dito eh. Ano, walang tambay dyan, oh, di ba? Ito, napaliwanag talaga ito nung panahon ni Yorme dati. Kaya nakikinabangan talaga ng mga taong bayan to. Alright. Ang Avenida, kabayan, ito yung one of the important roads dati. Parang ito, wala na mga tambay dito, ah. Malinis na. All clear. Yan. Dito naman tayo sa Recto sa bandang kanan na.
Ayan, sa Recto naman. Dito ba't ang dilim, no? Ba't kaya hindi pwede lagyan ng mga pailaw din to? Tulad dun sa ilalim ng Carriedo, di ba? Ang liwanag. Ito, ang dilim, oh. Sana lagyan ba ito ng mga pailaw dito? Mas maraming dumadaan dito. Lalo sa harap ng Isetann, no? Dilim, no? Yan, ang dami din mga tao dyan, no? Nakita niyo ba? Medyo madilim lang eh.